Hindi malilimutan ni Dennis Schroder ang isang malaking leksyon na kanyang natutunan way back 2021 nang kanyang tinanggihan ang 84 million ng offer sa kanya ng Los Angeles Lakers. Kapag maririnig mo yung Dennis Schroder, mga idol, siya yung tinatawag nating mga journeyman, palipat-lipat. At yan mismo nangyari sa kanya sa mga nagdaang buwan kung saan, mga idol, lumipat siya ng tatlong kupunan. Napunta sa Golden State Warriors galing sa Brooklyn Nets, napunta naman sa Utah Jazz at kagad na napunta sa Detroit Pistons. Ngunit siguro marami na nakalimot, pero eto, mga idol, ang isang malaking leksyon na natutunan ni Dennis Schroder sa kanyang NBA career, ang kanyang pagtanggi sa offer ng Lakers sa kanya ng 84 million. Matunog ang mga sabi-sabi noon na hindi ito totoo na wala rang offer, mga idol, pero mayroon talaga. Inamin rin naman kaagad ni Dennis Schroder na mayroon talagang offer sa kanya at kanyang pipirmahan iyon. Subalit siya'y kinumbinse ng kanyang representative o sabihin na nating mga agent niya na huwag pirmahan iyon. Yun ang pinakamalaking halagang na flop, mga idol, ni Dennis Schroder, at pagkatapos nun ay mga minimum deal na lamang ang kanyang nakuha. 1 year, $5.9 million sa Celtics. Nung bumalik siya sa Los Angeles Lakers, 2.6 million 1 year, at ngayon ang kanyang kasalukuyang kontrata, 2-year deal, 26 million galing sa Raptors. Malaki kasi ang paniniwala ni Dennis Schroder na sa mga panahong iyon ay aabot ng 100 milyon ang kanyang value, pero 84 million lang ang kayang ibigay ng Lakers sa kanya, kaya iyon ho'y kanyang tinanggihan. Totally, mga idol, isa itong patunay na kapag mayroon talagang oportunidad ay huwag na nating palampasin pa. Malaki ang paniniwala ni Shannon Sharpe na pupunta itong Los Angeles Lakers sa NBA Finals kung kanilang makakalaban lang ang OKC Thunder sa Western Conference. Mataas ang kumpiyansa ni Sharpe, mga idol, na matatalo ng Lakers ang OKC Thunder. Oo, malakas nga itong OKC ngayon at mas maganda yung kanilang katayuan kumpara sa Los Angeles Lakers. Pero pagpasok ng playoff, pagpasok ng conference finals, experience na ang magdadala dyan. Nagawa yan ng OKC Thunder nung nakarang season na maganda yung kanilang kartada at malakas sila. Subalit dahil sa kakulangan sa experience ay kinapos sila. So totally, mga idol, sa puntong ito ay experience ang ipinapairal dito ni Shannon Sharpe sa kanyang team, sa kanyang paboritong team na Lakers versus OKC Thunder, at tama rin naman siya. Ang malaking katanungan na lamang ay kung magtatagpo ba itong dalawang kupunan sa conference finals. Baka sa first round o second round magtagpo na sila, ano?
Nag-iba na ang tono ng Pelicans sa kanilang sinasabi patungkol kay Zion Williamson. Pagkatapos na i-trade si Brandon Ingram, marami ang inaasahan na na si Zion ang isusunod na. Subalit mga idol, wala pa namang nangyari. Ayon mismo sa kanilang presidente mga idol, na nakasentro pa rin naman sila kay Zion Williamson at kung titingnan daw ang kanyang mga improvements sa mga nagdaang buwan ay okay naman daw. Kung healthy lang ito, ay kakamada siya ng malaking puntos para sa kanila. At ngayon, nakasentro pa rin yung kanilang pagre-rebuild sa kanilang scoring big man. Nagpakawala na mga idol ng Ingram itong Pelicans at yung kanilang mga nakuha ay mga role player. Sabihin lang natin na si Bruce Brown ang pinakamalaking pangalan pero hindi naman yon star player. Kaya kung sila'y nakasentro para kay Zion Williamson, bakit kumuha sila ng mga role player mga idol? Gayong marami naman sila sa kanilang kupunan. Totally doble na nga. Meron pa silang Bruce Brown, meron pa silang Jose Alvarado, ano? Para sa inyo mga idol, ano ang komento ninyo patungkol dyan? I-comment lang sa comment section.